Yaon kami digdi ngunyan sa Taysan at namimigay kami ng mga kalendaryo ni Governor Grex Lagman. Kita ngunyan digdi sa, anong lugar ini, Taysan? Ano po?
Taysan.
Taysan. Ayan, sa Taysan at magdigdi kamo sa kaunan ni Kuya sa Brothers. Ayan. Ano ini? Milk tea?
Hot Silugan.
Ah, Hot Silugan, ayan.
Hot Silugan.
Hot Silugan po, digdi po ini sa Barangay Taysan. Ayan, yaon po digdi ang Bicolano Biyahero Vlogs. At sa Brothers po, ayan, magdigdi kamo sa Brothers. Thank you, Kuya. Thank you, tanganing mahiling kamo, ilalag ko kayo sa Bicolano Biyahero Vlogs. Okay, bye-bye. Oo, hilingon nindo dyan, oh, sa ano ko, sa channel ko. Bicolanong Biyahero Vlogs, ate. Ayan, dakulo na batag si ate digdi, oh. Tapos magdigdi kamo, guys, sa ano ini, milk tea ni, ano, ni, ano pangaran?
Manico.
Manico. Ayan. Ay, Haniko. Ayan, magdigdi po kamo sa, pag nakadigdi kamo sa Barangay Taysan. Ayan, mga gwapo kang ano, milk tea, ano? Hain ang ano? Ayan, si Haniko. Ayan po ang Haniko. Haniko milk tea. Ayan, dakulo kamo digdi nga pagpipilian. Ayan, nagyaon na po ang sa iyang mga price diyan. Buy one, may buy one, take one. Ayan. Sa Barangay Taysan.
May Haniko milk tea and burger.
Ayan, may Haniko milk tea and hamburger. Ayan, thank you po. Nanay, ayan, hilingon mo na sana. Thank you, thank you. Eh, kalendaryo po. Ay, kuya, kalendaryo. Igwa na? Okay, okay, okay. Ayan, i-vlog ko na sana ining ano mo. Ano ini? Milk teahan? Ayan, milk teahan. Digdi. Ano pangaran kaini? Ano? Big? Isa na naman dito sa Barangay Taysan ang daming milk teahan dito. Ayan, pwedeng-pwede kayong pumunta kayo dito sa Big Bro. Ayan, Big Bro po dito sa Barangay Taysan. Big in taste, big in price. Ayan, dito lang yan sa milk teahan ni Big Bro. Ayan. Dito lang yan sa Barangay Taysan. At eto pa yung kanyang mga menu. Ayan, guys. Mamili na lang kayo pag nakapunta kayo rito. Dito lang yan sa Big. Digdi ang Bicolano Biyahero Vlog sa Barangay Taysan Public Market. O, di ba? Nakarating dito tayo sa public market ng Barangay Taysan, Legazpi, Albay. Siyempre, kasama natin namimigay ng kalendaryo ni Governor Grex Lagman. Ayan. At may mga magagandang dilag na nandito. Ayan, nagpapayong-payong pa sila. Di ba? <laughs> Ay, sa mga daraga dyan, naghahanap tabi, dakulon naghahanap sakuyang mga soltero, digding mapaaragom. Ay, lintihan na di. Ay, sa pandesalan digdi po ni ate sa Barangay Taysan. Guys, nakarating dito ang Bicolano Biyahero Vlogs at ayan, panoorin nyo lahat ng aking mga video dyan.
Sabay lamang kita gabos. Ayan. Ayan. Gabos. Gabos lamang kita makasabay, oh. Ayan, kaya.
Mga hold-upper ka na, no?
An pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolano Biyahero Vlogs. Bicolano Biyahero Vlogs.
Basta Bicol, Oragon.